Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Na ngayon, 5 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Juan Nepomuceno. Kamusta? Si San Juan Nepomuceno, nakilala rin bilang San Juan Nepomuceno ng Bohemia, ay isang pari at martir na ipinanganak noong ika-14 dantaon sa Bohemia, isang rehiyon na kasalukuyang bahagi ng Czech Republic. Si Juan Nepomuceno ay kilala sa kanyang tapat na pagsunod sa sakramento ng pangungumpisal. Siya ang tagapagsalaysay ni Reyna Sofia, ang asawa ni Haring Wenceslaus III ng Bohemia. Ayon sa tradisyon, hiningi ni Haring Wenceslaus kay Juan Nepomuceno na buksan ang lihim ng pangungumpisal ng reyna, ngunit tinanggihan ito ni Juan. Dahil sa kanyang pagtanggi na ibunyag ang mga lihim ng pangungumpisal, si San Juan Nepomuceno ay inaresto, tinortyur, at itinapon sa Ilog Vltava sa Prague noong 1393. Siya ay naging patron ng mga nag-uumpisa ng kasalanan at tagapagtanggol laban sa pang-aapi. Ang liwanag ni San Juan Nepomuceno ay isang karaniwang simbolo sa sining Katoliko na sumisimbolo sa kanyang martiryo. Narito ang isang dasal kay San Juan Nepomuceno. O San Juan Nepomuceno, martir ng sakramento ng pangungumpisal, na mas pinili ang kamatayan kaysa sa pagtatraidor sa lihim ng pagsisisi. Ipanalangin mo kami sa harap ng trono ng biyaya. Protektahan ang lahat ng nag-uumpisa ng kasalanan at bigyan sila ng lakas na manatiling tapat sa kanilang ministeryo. Naway ang iyong tapang at tapat na pagsunod ay maging inspirasyon sa lahat ng mga Kristiyano na manatiling matatag sa kanilang pananampalataya kahit na sa gitna ng mga pagsubok. San Juan Nepomuceno, huwaran ng Kristiyanong tapang, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. San Telesforo, Papa. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.